Hello guys, bumili ako ng buto ng katuray sa Lazada. Titignan natin kung tutubo nga ba ito, kung hindi tayo na-scam. So nag-prepare ako ng tatlong lagayan kung saan natin tatanim. Maglalagay lang tayo ng tigtatatlong buto. Yan. Para pag nabugok yung isa o dalawa, may tutubo pa rin. So tatabunan natin, tapos didiligan natin ng konti. Huwag masyadong basang-basa kasi basa na yung lupa. So ito na nga guys, uh, March twenty-two na, mayroon ng tumubo. Ayan. Pero may humalo na, ewan kung ano ba yun, mga tumubo na yun. Tapos ito March two. Tumubo na guys, March two. Malaki-laki na. Nailipat ko siya kaso hindi ko na videohan nung nilipat ko guys. Pero ayan na siya. Malaki na. Then ito yung nasa harap na tinanim ko. Dalawa kasi yung nabuhay lang. Harap likod lang. So dalawa, pinaghiwalay ko. Yung iba nabugok. Pero okay naman, hindi naman siya scam. Ganun talaga pagbuto, yung iba siguro na nasira na talaga. So ito guys naman ay May seventeen, yung sa likod. Maganda na yung dahon niya. Mabilis na lumaki.